Hey! Yan! Oo, kapit ka!
Teka lang ah. Sabi mo ipapasyal mo ako. Eh, nakapunta na ako dito eh.
Oo nga, pero di mo alam ang storya tungkol dito.
Hindi.
Kaming mga Bicolano lang ang nakakaalam. Ang sabi ng mga matanda, may engkanto daw dito.
Talaga?
Kaya bawal magbasa hanggat hindi ka pa nagdadasal. Kasi kung hindi, mamamatanda ka.
Eh, paano yan? Nandito na ako.
Naku! Buti na lang kasama mo ko. Dahil may solusyon ako sa problema na yan. Eto.
Sili? Ayoko nga maanghang. Hello?
Sige ka, gusto mo bang mamatanda? Gusto mong magkasakit ng ilang araw? Tapos magkakaroon ka ng napakalaking bulutong sa mukha.
Totoo ba yan?
Mm-mm. Etong solusyon. Kailangan nguyain mo.
Okay. Ah.
Ah, mas malaki. Ah.
Ah!
Yan, nguyain mo mabuti. Yan, tama yan. Tiisin mo yung anghang. Tiisin mo ha. Okay, para hindi ka mamatanda. Tapos sundan mo yung orasyon na to. Ulitin mo yung sinasabi ko. Ang, ang, tanga,
Ang tanga?
tanga ko, nauto ako. <laughs>